Kylie, wala ka na naman sa sarili mo. Basta, galit at sa mga lalaki.
Ha? Anong nangyayari? Bala na nga.
Pasikat na lalaki!
Okay ba? Masarap ba?
Oo.
Boss, may problema tayo.
Ang sabi mo?
Kasi bakit tilote, pinopormahan na nila Matmat.
Oo, nakita namin, boss. Totoo ba ang mga sabi niyo?
Oo, boss. Totoo yung boss.
Sige, maganda kayo. Paglalaban tayo. Tara! Ayun pa ang nyo!
Tara na, boss.
Boss, ang galing mo. Nakuha mo yung tambahin nila Rocky.
Oo nga, boss. Ang sarap ba? Oo.
Boss, paano yan? Baka sumugod yung grupo ni Rocky.
Pang sumugod, dires bahay natin.
Boss Matmat, ang galing mo talaga. Kaya bilib ako sa'yo eh.
Boss, ayun sila, boss, oh.
Boss Matmat, nandiyan na yung grupo ni Rocky.
Matmat, bakit agawan mo yung mga tambayan namin? Bakit? Bakit sa'yo ba ito lilatoryo nito? Amin na lupa ito!
Boss, tara na boss, simulan na natin to.
Okay. Hindi ko na kaya. Matmat, hindi ko na kaya. Magkasunduan na kaya tayo. Sige, Matmat. Hindi ko na sabi ko
Nako, mga lalaki! Ang babaho niyo naman!
Magkasunduan na tayo. Ayan yung mga babaeng tunay nating kaaway. Ano, ano na tayo? Pasensyahan na. Ay, pasensya na nakaraan. Okay lang yan. Nag-iisa naman tayo ng grupo eh. Ah, oo. Rocky, magkasundo na tayo. Mga babae naman nakaaway natin. Sige. Ay, promise ah. Wala magkakagusto sa babae. Ah, sige, promise na.
Oh, nagkasundo na lahat. 1, 2, 3, banat ang mga babae!
Guys, alam nyo ba, kagarina, ang papangit ng mga lalaki, no? Pati ang babaho. Alam nyo ba, guys, yung nanay ko, tawag niya sa tatay ko, hayop, kaya ayoko sa mga lalaki.
Ako nga, Jackie. Tawag naman ng nanay ko sa tatay ko, malaki tiyan.
<laughs> Kaya nga eh, alam pa nga, ang mga lalaki niyan, mga sinungaling at mga paasa.
Kylie, ikaw naman, ano masasabi mo sa mga lalaki?
Ha? Ano yung pinag-uusapan natin?
Kylie, wala ka na naman sa sarili mo. Basta, galit at sa mga lalaki.
Ha? Anong nangyayari? Bala na nga.
Pasikat na lalaki!
Pabili. Ay, ako pala si Lucky. Ako nga pala si Kylie. Kylie, pwede ba tayo kaibigan? Oo naman, basta magkaibigan lang ah. Kaya Kylie, bilhin tayo.
Uy, si Rocky na si Kylie ah.
Tara.
Kala ko naman, walang magkakagusto sa mga babae. Rocky, bakit naman ganun? Di ka sabi mo, di tayo magkakagusto sa mga babae.
Bakit? Wala naman ako gusto doon. Kaibigan ko lang naman yun ah.
Bahala ka nga, Rocky. Alis na nga lang ako.
Kaya gagawin ko. Alam na nila lahat, gusto si Kylie. Ah, alam ko na, pababae na lang ako suot para hindi nila ako kalala. Ang bilis naman, may buhok naman doon si nanay. Talaga, hindi nila ako kakalala. Alis na nga ako.
Tagal naman ni Kylie tsaka ni Rocky.
Oo nga no, ang tagal ni Rocky pati ni Kylie. Nasaan na kaya sila?
Oh, ayan na pala eh.
Oh.
Mga guys, sorry ah, natagalan ako. Oh, sino yung kasama nyo?
Ah, siya pala si Barbie, ang bago nating kasama.
Hi Barbie, ako nga pala si Kylie. Ah, ikaw pala si Kylie. Ang ganda mo naman.
Tara guys, doon na lang tayo tumambay sa isa natin tinatambayan. Marumi kasi dito eh.
Oo nga guys, tara, doon na tayo.
Tara, Barbie, tara na.
Mapuntahan nga si Rocky kasi kagahapon pa siya hindi pumapunta dun eh. Diyan kaya si Rocky? Hala, si Barbie at si Rocky, isa. Rocky, mangloloko ka. Niloko mo kami lahat. Rocky, mangloloko ka! Kali! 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 Rocky, mangloloko ka. Di mo naman kailangan magpanggap ng babae. Kung ano ka, tatanggapin kita. Kali, ganun ba? Kali, tawadin mo ako. Gusto ko lang palapit sa'yo. Oo, Rocky, pinapatawad na kita. Basta wag mo na ulitin mga ginawa mo. Oo, Kali. Pangako ko yan sa'yo. Hindi ko na ulitin.